Balita ng ating kaligtasan.
Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Uupo na po ang lahat.
Sa pangalan ng ating Diyos, ang Diyos Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Okay, magandang hapon at welcome sa ikawalong Nobena Misa. So ngayon, pag-usapan natin itong babala ni Kristo ay sa verse 32, 31 to 32, na ang sinumang magsalita laban sa anak, 31, kaya ang ipapatawad sa mga tao ang anumang kasalanan at panlalait, ngunit hindi ipapatawad ang anumang panlalait sa Espiritu Santo. Kaya pag-usapan natin, paano ba tayo nagkasala sa Espiritu Santo? Sa anong paraan? Nung nagpagaling si Jesus, ang sabi ng mga Pariseo, ang kanyang kapangyarihan ay galing sa demonyo. So yun ay panlalait. Okay, ang term ni Kristo dito ay kabastusan o pambabastos sa banal na Espiritu. Okay. Ang paglapastangan sa anak ng Diyos ay mapapatawad pa, ngunit ang paglapastangan ng Espiritu Santo ay walang kapatawaran. Kung bakit sinabi ito ni Kristo? Dahil ang Diyos Ama ay banal na Espiritu. Okay? Si Jesus ay banal na Espiritu bago nagkatawang tao. Ang kapangyarihan ng Ama at ang Anak ay banal na Espiritu. O ngayon, kung nagkasala kay Jesus, okay lang. Pero kung nilapastangan mo ang kapangyarihan ni Jesus, hindi ka kay Kristo nagkasala, kundi sa Espiritong Banal na nagmumula sa Ama at sa Anak. Kaya ang Diyos Ama ay Diyos Espiritu at katotohanan. At ang Banal na Espiritu ay kapangyarihang nagmumula sa Ama. Okay, sa Diyos Ama at katotohanan. Sa Levitico 24:16, okay, ito ang napakatinding ginawa nila noon. Ang lumapastangan sa pangalan ni Yahweh, anong ginawa nila? Maging katutubong Israelita o dayuhan ay babatuhin ng taong bayan hanggang sa mamatay. <laughs> Okay. Napakatindi yung parusa nila noon. Kung ikaw ay nambabastos sa ngalan ng Diyos, publicly execution, ikaw ay babatuhin ng mga taong bayan hanggang sa kamatayan. Kung bakit nasabi nila ito ng mga Pariseo na ang kapangyarihan ni Jesus ay mula sa demonyo, dahil una, nagsiselos sila. <laughs> Bakit nagsiselos sila? Wala pang nakapagpagaling ng bulag na yung PPA nakapagsalita. Si Jesus lang, na para sa kanila parang nalamangan yung kanilang authority na kami ang may alam ng katotohanan ng lahat.
Mula sa salita ng Diyos, pangangaral ng Panginoon. Pero nung dumating si Kristo, ang daming himala ang ginawa ni Kristo. Kaya sila rin panay kontra. <laughs> Ang mga Israelit, ang mga Pariseo ay panay kontra kay Kristo hanggang dumating na ang kanyang kapangyarihan daw ay mula sa Diablo, okay, Beelzebul. Now, tingnan natin yung panulat ni Pablo sa Romans 1:28. Okay, sabi ni Pablo, dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa masasamang pag-iisip at sa mga gawaing kasuklam-suklam. Eh, sa panahon na, ano bang tawag doon? Sa panahon na hindi mo ni-recognize ang kapangyarihan ng Diyos, wala kang kapangyarihan. Okay? Minsan hindi alam natin yung mga anong dapat gawin. Kung may karamdaman kayo, dapat sa Diyos eh. Okay? <laughs> Anong ginagawa ng tao? Marami, marami tayong ginagawa eh. Pero dapat sa Diyos, kasi ang kapangyarihan ng Diyos ay walang katulad. Kahit yung sakit ay inuutusan lang yan ni Kristo. Yung hangin, yung masamang espiritu, inuutusan niya lang ni Kristo dahil makapangyarihan siya. So ngayon, kung bakit hindi natin kayang gawin ang mga nagawa nila noon, dahil una, hindi natin ni-recognize ang kapangyarihan ng Diyos. Imagine kung recognize mo ang kapangyarihan ng Diyos, naniniwala kang gaganda ang buhay mo, naniniwala kang gagaling ka, naniniwala kang maging maayos ang lahat. Yon, ganyan dapat ang paggalang ng tao sa Diyos, sa kapangyarihan ng Panginoon. Kung bakit hindi nangyari yan sa atin, hinayaan ng Diyos dahil ayaw nating kilalanin ang kanyang makapangyarihang bilang anak o bilang tagapagligtas. Okay. Sa Romans 2:23, okay, ang paglabag sa kautusan ay paglapastangan din sa Diyos, sabi ni Pablo. Romans 8:1, kaya nga wala nang kahatulang parusa sa mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng kautusan ng Espiritong nagbibigay buhay. Ito, ang Espiritu ay nagbibigay buhay sa tao. Okay, sa panahon na nirecognize natin, kasi si Jesus ay mula sa Diyos eh. Pinadala siya. Okay? Sa panahon na kinikilala natin si Kristo, sinunod natin ang kanyang mga aral, kalooban ng Diyos, doon na ang Espiritong Banal mamuhay sa tao. Kaya kung namuhay sa iyo ang Espiritong Banal at nakiisa ka kay Kristo Jesus, yon, magagawa mo lahat. Okay, para maiwasan natin ang pambabastos sa Espiritong Banal, ano ang dapat gawin ng tao?
Simple lang. Yung pamumuhay ding espiritual. Kasi kung, for example, sabi ni Santiago, maraming mga tao nagsabing siya'y nasa Diyos. And then, ang paniniwala niya, hindi maka-Diyos. <laughs> Ano bang ibig sabihin dan? Dahil material pa rin ang pamantayan ng tao. For example, may sakit ka, gamot o Diyos? <laughs> Saan ba pumunta ang tao? Sa hospital o sa simbahan ng Panginoon? Eh, kung tayo namuhay talagang espiritual at kinikilala natin ang kapangyarihang espiritual, dapat nagpailalim tayo sa makadiyos na pamamaraan dahil nagdudulot ito ng buhay, kalakasan, kapayapaan at kagalingan. So yun yung sabi ni Pablo. Okay, so Romans 8:7, kaya nga kapag itinutuon ng tao ang kanyang pag-iisip sa mga hilig ng laman. Ano ba ito mga hilig ng laman? Mga material. Siya'y magiging kaaway ng Diyos. Yan. O, dito, panglapastangan lang. Pero kung ikaw talaga ay makadaigdig na, ang term ni Pablo dito, ikaw ay nagiging kaaway ng Diyos sapagkat hindi siya nagpapasakop sa Diyos, sa kapangyarihan ng Panginoon. Hindi siya maaaring kalulugdan ng Diyos. Isa yan sa mga binanggit ni Pablo. Sa verse 14, ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos, mga anak ng Diyos. Now, paano natin masabi ito mga Pariseo? Sila ay nasa Diyos, pero hindi nila nirecognize si Kristo bilang anak ng Diyos. So ano ang tawag doon? Sila ba'y anak ng Diyos? Maging kagaya din natin. Tayo'y mananampalataya ng Panginoon. And then, ano ang ginagawa natin? Bilang Kristiyano ba? O once a year lang tayong nagsasamba sa Diyos? Hindi yan maka-Diyos, okay? Kasi ang mga taong Kristiyano, sumusunod sa Diyos, nagpailalim sa Diyos, araw at gabi sinasamba nila ang Panginoon. Kaya ang Espiritu ay nagpatotoo kasama ang ating Espiritu, kaya tayo'y mga tinatawag na mga anak ng Diyos, maging tagapagmana. At dahil kay Kristo, dinadaluyan tayo ng kabanal-banalang Espiritu, kaya minsan, hindi lang minsan, kadalasan, nagkaroon tayo ng magandang proteksyon, kaya hindi kapahamakan. Pero kapahamakan kapag pambabastos. Ano bang term, ibang term ng pangbabastos? Parang paninirang puri o kawalan ng paggalang sa banal na Espiritu, yan. Kapahamakan ang kaparusahan dyan. Okay lang kung kapahamakan, eh paano kung sinabi ni Kristo, walang kapatawaran ngayon at magpakailanman. So, delikado yan. Kaya ang tao talaga, okay, dapat ang tao ay subok na ang Diyos. Eh, noon pa, Marami nang nagpatotoo sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Kaya kung iginagalang natin, pinapahalagahan natin, sinasabuhay at nirecognize, then maiwasan natin itong walang kapatawaran magpakailanman. So mga kapatid, bilang Kristiyano, okay, ang mga Kristiyano ay mataas yung pagrespeto nila sa kabanal-banalan. Ang Ama, ang Anak, siyempre ang Espiritu Santo bilang kapangyarihan ng Diyos Ama at Anak. So malinaw na ang Espiritong Banal ay kapantay ng Diyos. So hindi pwedeng si Jesus lang. Di ba minsan nalilito tayo, sino bang sinasamba natin? Ama or yung anak? Minsan yung iba, ang term natin kay Kristo ay, ang pagtawag natin kay Kristo, Papa Jesus. Tama bang tawagin si Jesus na Papa Jesus? Si Jesus ay anak, iba yung Father, Papa, Father. So magkaiba ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. Pero sila'y iisa sa kapangyarihan, sa layunin, sa gawain, isa ang kalooban nila. Kaya tinatawag natin silang iisang Diyos. Pero magkaiba sila sa panahon. Okay? So naway maintindihan natin mga kapatid, kaya sabi ni Kristo, okay lang na kayo'y magkasala laban sa akin, pero patatawarin kayo. Pero yung pagkakasala against the Holy Spirit ay walang kapatawaran magpakailanman. Kaya huwag kayong basta-bastang gumamit <laughs> sa ngalan ng Espiritong Banal na, di ba sabi ni Kristo, huwag niyong gamitin ang pangalan ko sa walang kabuluhan. So kapahamakan ang mangyayari sa tao. Ganon din po sa Espiritong Banal, kung inaalipusta natin, hindi natin iginagalang, gaya ng mga Pariseo, ang term nila ay mula sa dyablo, ang kapangyarihan ni Kristo. Kaya ang sabi ni Kristo, walang kapatawaran ang mga taong nagbabastos sa ngalan ng Espiritu. Amen? Sa ngalan ng ating Diyos Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.
Amen. Tatayo na po ang lahat.
Sabay-sabay nating